So ayun guys, good morning. Uh, for today, bali nandito ako ngayon sa Bulacan. Init. Bali, magbubunot kami ng kamoteng kahoy. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng aking ano dyan, mga supporter. So yan, update ko kayo mamaya. Ayun guys, pagod. Dahil lockdown, dito muna ako tatambay. Siguro mga one month. Bali na nakuha namin, bali yan. Bali sasakuhin ko na yan. Ang presko dito. Yan, presko. So yan guys, dyan kami nagbubunot ng kamote. Malalaki? Ha? Malaman? Iba-vlog natin to. Doc document. So yan guys, ito po yung ano, yung kamotehan ni ng utol ko na napakalinis. Sa sobrang linis, di na namin makita yung kamote. <laughs>
Sa sobrang linis, diretso na tabas, magbubunot.
Itong kinagandaan dito, sa sobrang linis, ano na, hindi ka na maglilinis sa sunod. <laughs> Ta ta tanim na lang agad.
Sabay na.
Malaman na dyan sana yun. Parang gusto mo daanan dyan yung mga nakatayo ah. <laughs>
Parang gusto mo atakihin yung tore ah.
So yan guys, ayun yung taniman ko guys. Oh.
Babasagin ko na to, San.
Yan. Ha?
Ano, i-post ko na to? I-post ko na.
Puspos mo.
Oh, push mo na yan. Yan, nandiyan. Ayan, ayan yung taniman ko na yan. Puro tumba. Yan, hanggang dyan yan, oh, sa taas. Ito naman yung taniman ng mama ko. Tsaka yun nandito sa kabila. Yan. Yan, taniman niya yan.
Kanina ko pa to gusto pasukin dito eh.
Malaman dyan eh, no? Ayun guys, makakaisang sako na naman tayo.
Kanina pa gusto pasukin dito eh.
Malaman, no? No?
Hindi tayo nakakapasok dito ah.
Gan Ganyan kadali po magbunot ng kamote.
Pasukin natin to.
Tapos sobrang tirik ng araw. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan na kultura na pinagmulan ng ating karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan na kahit na sino man.
Yun na, magtabas-tabas pa kayo, mahawi lang yun.
Hmm. Bahala na dyan magtanim ulit. <laughs>
Dugay kaayo ba? Uwi-uwion pa nimo.
Ito na sa no? Dito na oh.
Kunin ko lang to, malalaki to dito eh. Sayang rin to eh. Hindi ito makakawala tayo.
Bale, eh, ito na yung nabunutan namin. Ayan po, pang sampuan.
Oo.
Pang sampuin yung nabunot namin. <laughs> Pero yung sako, dalawang sako pa lang.
Oo.
Ano naman? Eh, malalaman naman po siya. Kahit na sobrang damo. Tiyaga, tiyaga lang talaga. Konti na lang pala kulang nun. Yan po.
Meron pa ito puno dito eh. Alam ko eh.
Yan, yan. Ito, sarap.
Meron pa nga.
Malaman, malaman yata yan. Buti nga malambot, no?
Eh, malambot, persahan.
S S.
S S.
Konti na lang pala kulang yan. Tignan natin si Paling. Kung naisang sako na si Paling. <laughs> Son, magtapyas ka na lang, Son. Yan, ayan ang bunot niya. Ayan siya. Napakaganda ng tanawin. Yan, taniman ng mama ko yan. Balik na tayo, sobrang init. Pwede na sako yan?
Ha?
Pwede na isako.
Pwede na. May one fourth na eh.
Kung mahina-hinakan nila lang, huwag ka nang pumunta dito. So ayun guys, uh, ito palang nakukuha namin. Bali magbubunot kami ng dalawang sakong kamote. Yan. Yan palang nakukuha namin. Bali ako yung kinuha nilang taga-sako.
So yun guys, bali na sako ko na. Ang presyo na ito isang sako is nasa one thousand. Ihahatid pa to nila dun sa customer. Ganito kahirap yung buhay dito sa Bulacan. Pero mas okay na to kaysa wala kang trabaho. Yan, sisiksikin mo lang siya. Mahirap pero masarap. Kung meron kang taniman, meron kang aanihin. Yan, ganyan lang siya hanggang sa mapuno. So yan guys, naka isang sako na kami. Konti na lang, makakauwi na rin kami. Yan. Ano sila nagbubunot sa kabila. Dito muna ako kasi mas sobrang init. Hi, kalabaw. Hindi ka namamansin ah. Ay, namamansin din pala, hindi ka snabero. Hindi lang, eh. Hindi lang nagbubunot kasi yung kamay ko. Puro na paltos. Hmm? So yun guys, magsasako na ulit ako. Ang problema ko dito, paano ko ilalagay ang cellphone ko?
So yun guys, update ko kayo mamaya ulit. Magsasako muna ako. So yun guys, ang hirap ng maging mataba. Ang bilis kahingalin. Pero sulit naman kasi may isang sako na kami. Isang sako na lang bali bubunutin namin. Mahirap ang buhay ng probinsyano. Kamusta naman po kayo? Dahil E C Q na naman tayo. Marami na namang marami na namang maghihirap. Buti dito sa Bulacan. Kaya pumunta ako dito. Kasi wala naman akong pasok. Tutulong-tulungan ko na lang yung papa ko. Dati ito yung trabaho ko dati, wala pa akong nahanap na magandang trabaho. Dito ako tumatambay. Bale, ayun nga, nagdadamo kami. Sobrang hirap ng buhay namin dati dito. Pero tiyaga, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan, kamusta naman kayo guys? Ingat, ingat. Napakarami na ngayon na positive. Nawawala yung taba ko dito. Magiging sexy na ako. Hindi na ako makahawak ng itak kasi sobrang hapdi na ng kamay ko. Ayan o. Pal, puro paltos. Tapos naninikip na dibdib ko. Sobrang init kasi. Pero kailangan pa namin makaisa pa para ano. Yun kasi yung order sa amin.